Hi guys, ah, gusto ko lang i-share sa inyo guys na nagtry kasi ako na magsanla sa Villarica na hikaw na walang pakaw. Trinay ko lang siya kung tatanggapin kasi nga iniisip ko, um, susubukan ko sana siyang ibenta sa Ongpin dahil nga wala siyang parehong pakaw. Eh, nung time na yan, kailangan ko ng pera. So yan, um, sinubukan ko, pumunta ako ng Villarica kasi may nakita ako sa group chat ng mga yung mga nagbebenta rin ng ginto na katulad ko na tumatanggap nga daw yung Villarica ng mga putol na kwintas, kahit hindi siya nakahinang ah, mahinang man o wala, basta maayos pa, tinatanggap daw nila. Tapos yung mga hikaw nga daw na mga walang pakaw, basta dalawang peraso pa, tinatanggap nila. So ayun nga guys, tinanggap nila, nasanla ko siya ng nasa ano, one nine lang ganun, bawas ng interest nila. Kasi magaan lang naman tong earring na to. Magaan lang to, eh, wala pa siyang one gram pero solid siya, maganda yung pagkakagawa niya. At saka ano, matigas yung pasukan ng pako kaya nanghinayang ako na ibenta. Kaya buti na lang sa Villarica, tumatanggap sila ng mga hikaw na walang pako. Basta ano siya, may pares pa siya. Tas yun nga yung mga yung mga chain na putol na o kaya may hinang, may hinang o wala, tinatanggap nila. So yun lang guys, thank you for watching.